So ayun mga kamotorista, pauna tayo ngayon sa dyan sa labasan ng Mamatid. So meron tayong kamit up. So nag-order tayo ng IFF. So papakabit natin para maging tipid yung motor natin. So yung IFF ay ayun yung filter na sumasala sa gas para maging tipid. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano ikabit. So palabas na tayo kasi nandun na yung kamit up natin. So ayun, let's go mga kamotorista. And tatanungin din natin yung inorderan natin kung ano yung mga possible na maging epekto ng IFF sa consumption ng gas natin. So yung kasi ay yung sumasala sa gas para maging tipid. So meron yata yung mga naka-formulate doon sa IFF kung tawagin para magkaroon ng pag-consume ng gas na magko-control para ang daloy ng gas ay maging tipid sa paglabas nito. So tanungin na lang din natin mamaya yung owner kasi siya rin ang magkakabit nito, no, yung IFF na in-order natin. So nandiyan sila sa labasan. So tayo ay palabas pa lang. So kung magtatanong kayo magkano presyo nun, 300 pesos ang IFF and siya na rin ang magkakabit. So 10 minutes lang daw yun ikabit. So mabilis lang. So grabe ang traffic talaga dito mga kamotorista sa lugar namin. <clears throat> How? Lubak. So ayun mga kamotorista, nandito na ako sa highway ng Mamatid. So hanapin na lang natin yung kachat natin. Asan kayo, sir? Ah, sige sir, nakita na kita sir. Liliko lang ako. Sige sir. Nasa game kayo. Gilid ng Oppo. Sige sir. Naka-orange kayo no? So ayun, nakita ko na mga kamotorista yung kamit up natin. Nasa kabilang side. Puntahan natin. Oh, yeah. Ito na si sir.
Wala akong tools dahil hindi ko expect na...
Ay, sir.
Good afternoon. Wala akong tools eh.
Wala rin akong tools, hindi ko expect na mag-antay ngayon eh.
Anong mahaba?
Pero yung ano, yung picture na pinadala ko sa'yo, tingnan mo na lang yun. Rapid yan, di ba?
Oh, rapid.
Buksan mo lang yung upuan, makakita mo na to eh. Kung hindi ka sure, video call mo ako, i-guide kita. Madali lang to ikabit, salpak mo lang naman to eh. Pag hinugot mo naman yung hose dito, hindi naman tatagas ang gas dyan eh. Unless patay yung makina.
Dapat nakapatay yung makina pag hinugot ko yung hose.
O kasi, pag andar yung makina,
Oh, dadalo yan eh. Oh.
pag patay ang makina, hindi ang dadaloy ang gas. Kahit hugutin mo tong fuel hose na connected sa gas, hindi yan dadaloy.
Ah, okay.
Safe, safe yan.
Tapos ito yung mga panlock.
Oh, ito yung lock niya.